Nakiisa rin ang Commission on Higher Education o CHED sa pagkundena sa nangyaring pambobomba sa loob ng Dimaporo Gymnasium sa Mindanao State University o MSU sa Marawi City nitong Linggo ng umaga. Sa isang pahayag, sinabi ni CHED Chairman Popoy De Vera III na lubos na nakalulungkot ang nangyaring karahasan sa loob mismo ng isang unibersidad. Punto nito, walang puwang ang ganitong uri ng karahasan, lalo na sa isang higher education institution o HEI. Ayon pa kay Chair Popoy, bilang chairperson din ng MSU Board of Regents, titiyakin nitong agad na marerepaso ang polisiya sa unibersidad. Ito ay upang masigurong mas madadagdagan pa ang safety at security measures sa loob ng institusyon at para hindi na maulit ang karumal-dumal na nangyari. Dagdag pa nito, makikipagtulungan siya sa pamunuan ng MSU para agad ding mabigyan ng counseling at suporta ang mga apektadong individual, partikular na ang mga staff at estudyante ng unibersidad. Kasunod nito, hinimok ni De Vera ang board ng iba pang HEIs na maghigpit din sa kanilang security measure. Sa huli, nanawagan na rin ito ng panalangin sa lahat para sa mga biktima, sa mga pamilya nito, gayon din sa buong MSU community. Nakaalalay naman anya ang pamahalaan sa pagbibigay ng assistance para sa mga biktima. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.